Ilang araw na akong napapahiya dito sa aming barangay dahil kay Marites. Pero sa pagkakaalam ko eh, si Marites naman ay hindi nagagalit sa akin at siya naman ay mabait. Diba? Ibig sabihin, kung kaya ko ay makapag-ayos na lang kay Marites para ang image ko naman kay Kapitan ay gumanda-ganda. Teka't mapuntahan nga si Marites sa kanila. Sabihin ko, pasensya ka na ha, kahit paplastikin ko lang naman. Para na pati akong siraulo dito. Kung may walang kausap, mapuntahan na nga si Marites. Pintek. Marites! Marites! Hoy, Marites!
Oo, oh, Marieta, napasyal ka. Bakit? Ano bang kailangan mo?
Eh, alam ko naman ako'y may nasabi sa iyong masasama nung isang araw at kaharap pa nga pati natin si Kapitan. Eh, ako naman ay humihingi na ng pasensya sa iyo. Tayo naman ay magkakaisang barangay laang din naman.
Ay, wag mo na intindihin yung Marieta. Sa akin naman eh. Walang bagay iyon. Lahat naman tayo nagkakamali. Ay, nako, Marieta, wag mo nang pasa- pa pansinin yun. At ikaw naman hinahingi na ng pasensya. Sa akin naman ay baliwala na yun. Mas maganda nga magkasundo tayo. At nang matuwa naman sa atin si Kapitan.
Ay, salamat naman, Marites, kung gano'n na talaga naman pala ikaw ay napakabait. At kwento-kwento nga din dito eh, ikaw nga daw ay mabait, ikaw nga daw ay hindi Marites. Pero, kung iniisip mong ing, si Kapitan ay napapansin kong lagi mong pinagpapaawaan. Sorry! Halatang halata ko na may gusto ko kay Kapitan.
Hoy, huwag ka naman ganyan, Marieta. Sadyang mabait lang si Kapitan, kaya ako'y natutuwa sa kanya.
Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, sa pagpapaawa mo kay Kapitan. Uy! Marites! Kilala kita, Marites! Kilalang kilala kita dito sa barangay namin. Oh, no. Simula nang dumating ka dito, ay si Kapitan, ay wala nang ginawa kundi sa iyo maawa ng maawa. At kami nababaha din. Sabi mo, ang tubig sa amin eh, pasok na pasok na sa hanggang loob. Wala pang natulong. Ay, alangan! Baha! Paano makakapunta si Kapitan?
Ikaw naman, binibigyan mo naman ng kahulugan ng pagtulong ng tao. Sadyang mabuti lang ang puso ni Kapitan at sa oras na nangangailangan eh, tinutulungan niya.
Ayaw ko pati sa iyo, Marites. Wala ka nang ginawa kundi sumipsip kay Kapitan.
Hi ikaw! Gusto mo rin bang ma-shoutout? Ay i-like at i-share mo lamang itong video ito at i-shoutout kita. Shoutout kay...
Trina Bondoc.
And shoutout kay Noemi Andres. Hello po mga kumarites!
God bless po. Maraming sa salamat po.
And huwag niyo pong kalimutang i-like and i-follow ang aming page, Akhirajoy and Jerald Vlog.
Love you all.
Bye-bye!